Hello guys! Shout out everyone! Musta kayo dyan? Dito kami guys. Mamasol mi, mamasol. Kaya bang umakyat? Akyat kami dito guys kasi malalim ang tubig. So akyat kami dito.
Ala, may nagsaing dito.
May nagsaing? Aray. Oo, marami kasing napunta dyan.
Siguro yung nang ano ba, nangingilaw, nalulunod.
Sus, Ginoo.
Alam mo, naging
Punta kami. Ano? Dito ka sa baba dumaan.
Dito?
Oo. Huwag kang dumaan dito sa may tulay.
Uy, nakakatakot siya.
Dahan-dahan.
Dito talaga?
<clears throat>
Pinagagawa natin.
Ano, kaya mo? Kaya mo bumaba? <clears throat>
Para tayong nagha-hiking. Tsinelas mo.
Parang nga nag-hiking. Guys, hindi kami dadaan dyan sa tulay. Dito kami dadaan sa, syempre, sa safe. Agay. Yan, patuga. Patuga pa more. Ika lang, be.
Dahan-dahan. Ay, hindi kita na kunan ng picture.
Kaya ba natin tumawid dyan?
Yan lang ang ano.
Oo, ito. Wag talaga, wag. Di baling dumaan tayo sa, ano. Ayan. So guys, dito na kami. Ano, kaya ba dumaan dyan sa gilid?
Kaya. Mas hindi nga delikado eh.
Ayun, mas okay pala dito. Guys, dito na kami.
Kaya mo?
Kaya.
Dapat kasi nilagay ko itong plastic pala sa backpack.
Kaya. Mas okay yung dumaan dito sa baba kaysa dyan.
Hindi, okay na dito.
Oh, guys, wait lang. Gapang tayo dito, guys. Gapang.
Alam nyo ba guys, may dala kami panghuli sa daga. Kasi baka mayroong isda ba. So, ouch. <laughs> Nako. <laughs>
Ang sarap ng
Dito na kami guys. Nakarating na kami sa aming pupuntahan. Doon, ano na doon, maganda na doon daanan.
Baka dito pwede na manghuli.
Try natin kung mayroon.
Eh, mababaw lang. Siguro pagtatawanan tayo.
<laughs> Nino?
Kasi sa kanila, yung ano natin.
<laughs> Yung panlagay natin.
Oo. Ano, pupunta pa tayo sa kanila? O dito na lang tayo?
Try natin dito. Malalim naman dito eh. So, may isda din yan dyan. Try natin.
Ha? Makita lang yung bato eh.
Teka, lapag ko tong aking bag.
Ay, isda kaya dito?
Maray mo, may isda dyan.
Saan yung ano natin, pukot?
Nandito.
Tatanggalin ko yung pants ko.
Oh, tanggalin mo muna.
Naku, hindi ako dinala yung ano.
Ah!
Saswar-swar na ba?
<laughs> Wala pa yon.
Baka papaswerte yun.
Sana may makuha ka dyan. Pang-ulam natin mamaya.
Gawang Indonesia to.
Anong ginawa ni Kuya? Magdadasal?
Sino?
Hala, nasugatan si Kuya. Ouch! What happened? Yeah, but have a blood. Oh, be careful.
Paano malalaman kung may isda?
Yung bumibigat yung ano mo, kaya hila-hilain mo rin ng konti.
Yeah.
Sa madilim mo ilagay, yung madilim na yan, oh. Give, steady mo lang siya dyan. Ano dyan, mag-ingat dyan.
Ang tutulis ng bato.
Oo, si kuya nga nasugatan dahil dyan eh. Hayaan mo lang.
Yung manok, puti-puti, wala mang kumain.
Ano kayang pagkain nila kuya na binilagay?
Sabihin mo nga kung may isda ba dito.
Ano ba yung pasol sa English? <laughs> Teka, search natin sa Google. <laughs>
Alam ko lang, bingo, ano, bingwe.
Tagalog yan eh. Wait lang. O guys, kayo guys, alam niyo.
Fisher stick?
Fish catcher? <laughs> Uy, siguro dyan. Oh, may isda dyan.
No, wala.
Hayaan mo lang kasi muna. Atat ka naman eh.
Nahulog yung pang
Hindi yan.
Punta tayo dun sa kanila.
Oo. May nakuha ba sila? Wala eh. Nag-inom.
Some fish?
Nothing.
No, nothing?
Nothing.
Not mo. Mo.
We. Wala pala eh.
Go ahead a little bit. You also be careful, man.
Yeah. Thank you. Diyan, bi. Oh, malalim. <laughs> Wala nga, be. Ano kasi?
Madaming namimingwit dito.
Oh, dyan, be. Marami. Yung mga nangunguha ng isda. Dyan sila eh.
So where you come from?
Philippine.
Philippines.
Yes.
Today is holiday, huh?
Ha?
Yeah, Kung kage.
Yeah, can you talk anything English? Chinese, I mean.
Ah, English.
English. Cantonese no. Cannot speak Cantonese.
Come on, a little bit.
Siw siw.
Yeah.
知唔知？
Siw siw.
少少啊。
Siw siw kong kong man.
<laughs>
Moye, moye.
Wala.
See you.
Okay.
Maganda dito, oh. Kita mo. Sana kaya si Marshmallow. Makikita ba natin si Marshmallow? Ah, makikita.
Magme-message naman yun pag nandyan.
Ano, punta tayo doon. Parang maganda doon sa...
Tingnan natin. Try natin.
Woo! Ano naman, ganyan lang tayo, tas wala na.
Kaya nga, eh, binubuhat mo agad eh. Hindi pa nga nakarating, nangalahati yung isda papunta sa'yo. Binubuhat atat ka eh.
Saan? Crabs? Ayun! Asan?
Ayun na!
Ayun siya, oh!
Nasaan yung pamingwa?
Yung gloves, yung gloves. Ay.
Hindi yung net!
Dali, dali. Buklatin mo yung net. Akin yung pasol.
Ako
Ay, tatakbo na siya!
makain ba yun? Ba't green? Uy, bakit green yun?
Ay, wala na.
Mamakain yun?
Ewan ko.
Eh, green yun.
Magdahan-dahan ka dyan.
Masarap na. Dito, malalim ang tubig.
Gapang-gapang sila. Kaya nga, gapang-gapang sila dun eh.
Papala.
Pauwi na lang kami guys kasi wala kaming sus, ang lalim oh.
Akin na yung camera.
Hindi, bumaba ka muna. Paatras nga ni eh.
Hindi.
Anong hindi?
Ay.
Diyan ka ba dumaan?
Dito. Saan ka ba dumaan kanina?
Dito! Be, iba yung dinaanan mo, be. Ingat, be. Tsaka hindi dapat ganyan ang pagdaan. Hindi dapat ganyan.
Ay, pinagagawa natin sa buhay, guys. Ayaw ko nga mag-hiking. Kasi takot ako mag... Akin na.
Hindi, tsaka mali yung ano mo. Yung...
Guys, ingat-ingat. Nillia Mix Vlog. Oh.
Tama ba yung ginagawa natin?
Tama. Dahan-dahan.
Oo, kasi pag ganito, dapat patalikod.
Oh, guys.
Buti na lang mahahaba yung biya.
<laughs> Oh, long legs. Walang nakuhang isda.
O, tara na. Ayan.
Wala, para lang tayong ano eh.
Para lang mga
Babasa pa yung.
imaw. Pero at least na-explore.
<laughs> Oo.
Uy, mas mahirap yung daanan doon.
Kaya nga mas mahirap doon.
Mas mahirap doon.
Nandyan ba yung gloves?
Oh, nandito.
Ayan lang ba bit-bit natin?
Ha?
Yan lang yung bit-bit natin.
Oo.
Sus, dala ng, ang daming dadalhin para panglagyan ng isda.
Ang laki ng sako. Basurahan mo lang naman.
Wala namang <laughs> dapat walang dala para hindi matakot yung isda.
<laughs>
<laughs> Baka mamaya makita to ni Mars Lorna tong ano, ay, babalik din ako doon kasi maganda ang view. Hindi niya alam, nagkakanda hirap-hirap na tayo.
Kaya mo?
Ah. Hindi naman siya madulas, maano lang.
Hindi kasi rubber yung tsinelas. Ano natin. Ganito, dapat naka-ano tayo, naka rubber.
Roughy rock lang siya, guys. <laughs> Tumingin ka dito! <laughs> Oh, guys. Alam mo, hindi talaga ako pwede mag-hiking kasi nahihilo ako. Uy, dito ba tayo?
Talaga?
Shock!
Dito yun ako.
Guys, mula kami doon. Ah, go.
Ako hindi rin ako pwede sa mga bato-bato.
Hindi ako pwede sa...
Dito ka dumaan sa dinaanan ko.
Mauna ka na! Go! Ingat.
Yan.
Ah, dapat dito lang, oh. Dito ka. Dito ba?
Mas mahirap yan, baby.
Hindi. Ayan, oh, oh, oh.
Sure? Oh.
<laughs>
O, dito na.
Ay, nakakatakot.
Dito.
Ayaw ko dyan.
O, pwede rin sa baba.
Guys, dito ako sa baba, guys.
Alam mo, pag dumadaan ako ng mga ganyan, ayaw kong tumingin sa ano ko.
Ako din, kaya takot ako sa height talaga.
Oo. Kasi pag tumingin ka dyan, ma-out of balance ka eh.
Hindi. Nahihilo ako mula nung kabataan ko. Yung sasakay nga ako ng sa... Ay, Lord. Ay.
Ano? Ano? Nila.
<laughs> Yung sasakay ako ng ano, sasakyan.
Mauna ka.
Sige, mauna ka na. Go. Yung sasakay ako, tal nahihilo ako kasi tumatakbo. Yung feeling ko tumatakbo yung bahay at puno.
Talaga? Dito parang okay lang siya.
Okay lang yan.
Parang easy lang. Pero hindi siya easy.
<laughs> Exercise to, ha?
Oo, parang easy pero hindi easy.
Sus.
Ah, pahon na siya, be. Kasi kanina di ba matubig dito?
Oh. Oo. Matubig ba?
So ngayon,
Kanina? Pareho. Eh, yung daga.
ano kaya mo? Huwag mo tingnan.
Of course.
Kaya mo? So dito na tayo. Welcome back. Welcome back!
Wala man lang nakuha. Tapos ang hirap na, nakakita ka ng crab. <laughs> Hindi mo nakuha.
Wala kaming kuha ni isa.
Wala si Mars Lorna.
Wala kaming kuha ni isa. Wala.
Wala.
Nasugatan lang yung lalaki, walang nakuha. Oh, malakas kasi ang alon doon.
Ang hirap. Hindi ka naligo.
Uwi na kayo?
Ah, nakatakot nga eh.
So yun lang yung aming ano guys, pamasol na wala man lang din nakuha. Kasi ang lakas ng alon doon. Ah, sige kasi mainit. Ah, doon kami galing, oh. Wala man lang nakuha. Ayan, salamat guys. Lakas ng kulog. Babagsak ang ulan. Ayan. Thank you so much. Naka-explore kami doon sa aming pamingwit na walang nakuha. Pero mamaya pag bumaba ang tubig, ano yan, maraming mga crabs na maglalabasan. So yun lang yun guys. Maraming salamat. Bye-bye.
And her gold is not in her. She's a